Naging laman ng balita si Vice President Sara Duterte nitong nakaraang mga araw dahil sa kanyang paggamit ng one hundred twenty-five billion pesos na confidential funds na wala raman daw sa budget ng O V P noong twenty twenty-two. Ang pondo ay mula sa Office of the President. Pero sa plenary deliberations para sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon, naobligang magpaliwanag si dating House Appropriations Chairman Isidro Ungab sa issue. Paliwanag ng veteranong mambabatas, walang mali sa paglilipat ng pondo mula sa tanggapan ng Pangulo papunta sa ikalawang Pangulo dahil kinuha raw ito mula sa contingency funds.
It was requested by the O V P to D B M. The D B M evaluated it and requested the approval of the Office of the President. And the President himself approved to release from the special purpose funds. The special purpose funds that includes the contingency fund, which is the source of those one hundred twenty-five million plus, uh, something like, uh, another amount for other expenditures.
Nilinaw naman ni Ungab na hindi augmentation ng pondo para sa tanggapan ng Vice Presidente. Sa halip, ito raw ay new appropriation mula sa contingency funds at hindi na raw ito kailangan na i-itemize isa-isa kung saan gagamitin ang pondo.
Pag augmentation, kailangan mo, kung galing ka sa savings, there must be an existing budgetary item. This is not coming from savings. This is not coming from augmentation. This is coming from contingency fund, which allows new and existing appropriations.
Sa ilalim ng special provision para sa contingent funds sa twenty twenty-two National Expenditure Program, ang paggagamitan ng nasabing pondo ay dapat bago at urgent kung saan pasok dito ang naging request ng O V P. Ang mga makakaliwa sa Kamara lamang ang nag-i-issue sa pondo ng confidential funds ng O V P. Pero aminado ang Makabayan Bloc na wala silang hawak na ebidensya o pruweba sa ibinabato nilang alegasyon sa maling paggamit sa pondo ng opisina ng Vice Presidente. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, M J Mondejar, S M N I News.